Sige, humanap ka ng komportableng posisyon kung saan pwede kang umupo o humiga ng hindi ka tense. Hayaan mong mag-settle ang katawan mo at dahan-dahan mong ipikit ang iyong mga mata o kaya'y ibaba mo lang ang tingin mo. Sandali mong kilalanin na pinili mong ilaan ang oras na ito para sa sarili mo, para makahanap ng kaunting kalmado sa gitna ng anumang nararamdaman mong pressure. Huminga ka ng malalim at dahan-dahan sa iyong ilong. Mapapansin mo ang pagtaas ng iyong tiyan at dibdib. Pigilan mo ito ng ilang segundo. At pagkatapos ay dahan-dahan mong ilabas ang hangin sa iyong bibig. Bitawan mo ang anumang tensyon na maaaring iyong iniingatan. Habang humihinga ka